Lang sa ano, sa loob.
Jessica?
Dati, walang tulad ng dati.
Oo, hindi nakikita yung ganyan, maraming
Oo, hindi. Sabi na nila, parang sabi ay, may something na pala. Hindi po. Kayo po, desisyon niyo po.
Habang nandyan.
Kayo, kayo po, kayo.
Okay na. Ay, hindi na Alex. Hindi na ano mo, isa Genesis. <laughs>
Itago natin yung unang, ano, ano?
Ano nga eh.
<laughs> Ano?
Sabi ko, B.
Be.
Sabi ko nga, B. <laughs>
Oo. Be, pero kung tayo-tayo lang. Si Joshua, Alex.
Ah, oo, hindi ko alam. Hindi, naku, mahusay. Sabi naman nitong mikmik, punyemes na mo, mikmik.
Hindi, be. Magkan tayo magtatampo.
Hindi.
Sabi.
Hindi niya rin sinasabi.
Hoy, ikaw,
Alam.
Okay, kita.
al alika rito, alika rito.
Oo, di, di pa si ano.
Aga-aga uminom ka na ng Diyos, ha? Hindi ka pa kumakain, gusto mo magkasakit, ha?
Tignan mo yung mata niya kung nakailang Diyos na.
Good morning, guys.
Oo, oo,
Magandang umaga sa inyong lahat.
Tignan mo.
na lang.
Ah, napakadami, di ba?
Welcome ulit sa ating panibagong video.
Oo, eh, lumalabas sa laway yung Diyos, oh. Oh.
Ang galing mo talaga.
So guys, nakakain na kami lahat-lahat.
Ha?
And so,
Si Paning kain ng slice din.
pangalawang araw namin ito sa Tagaytay.
Si Jom Jom at si Cheska, pumunta na doon pero Paning,
Bali, seven days kami rito. Bali, hanggang ano kami rito, hanggang Wednesday.
Ang Diyos mo. Ah.
kain muna ako, sabi. Doon na siya kain, kain, kain.
So, tingnan natin kung ano mangyari.
Ang kapag mamaya nagkakape.
Ang dami na yung Diyos, ha?
Kailangan namin mag-ano rito, kailangan namin tumulong kasi nga syempre, yung tiyo abo namin eh,
Ang dami na yung Diyos.
Naku, nandun na sa loob niya, naku.
patay. Kailangan natin tumulong para sa mga daloy ng mga daloy ng mga ano, bisita.
Sabihin mo, nakailang Diyos ka na. Nakailang Diyos ka na.
Eh, hindi tayo mag ano.
Bago ko sabihin.
So, let's go, doon tayo.
Makikita ko yung mata mo. Nakailang Diyos ka na. Naka-one.
Kumain na kayo ba? Kumain na. Sige, sige.
Tatagalan tayo magparingas dito dahil basa ang lupa.
Tulong din sa siya daw po.
Ha?
Ha?
Nasabi ko na sila ano po, sa William. Sa William daw po magbibis na pang ano.
Trabaho.
Uh, ang trabaho.
Sige.
Tapos yun po, kayo, Raimundo daw po. Baka daw maya maya daw kasi daw po puyat.
Sino?
Raimundo. Maya maya daw ni po. Palakas daw muna siya po. Andun sa sarap yung tent sa taas.
Ay, sabi mo meron pang palakas dito. Social na pala sila.
<laughs>
Sabi mo meron naman tinago pang palakas dito. Ay, sus. Kaya, maliit ito eh.
Dito.
Wala na yung mga bagay doon?
Hinarali.
Si, si Abi at nagtanggal.
Hindi, eh, sinindihan doon sa gilid ng bahay mo, kapitbahay. Hindi siya yun, tingin ko. Ewan ko lang kung siya yun.
Galit? Galit?
<laughs> Paraan dyan, bilhin niya.
Ito pantay oh.
Diyan, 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 diyan.
Ito. Hindi, parang may kahoy daw. Parang dito daw.
Patungan na ng plywood yan.
Ay, may, may mga talis dito eh.
Ayun, ayun yung mga tiles, oh.
Ayun, yung tama. Eh? Huwag ito, tuntungan ito papunta dyan. Yan, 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 yan. Tingnan mo kung tiles ba yan. Hindi.
Hindi ba? Doon may, may meron do.
Ha? Yan.
Mm, mm, mm.
Para hindi nakakadiri sa takakal. Oo. Tapos isa pa.
Ay, yung ulo. Huwag dyan, huwag dyan, mataas dyan. Dito lang, dito. Dito. Dito ah. Dito. Ito, ito, malaki. Yan. Yan.
Naka-level na kaya. Dito daw daw daw.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Level na yan.
Dito, malapit sa tubig. Mm-hmm.
Siya malapit sa kusina. Yan lang kusina. Doon, layo ng biyahe.
Saan lang nakikita ko?
Umuusok doon.
Ay, papausok sa'yo ni Abby.
Pinapausukan niya yung mga kahoy po.
Yung bulate, oh. Tataba, oh. Ibig sabihin, mataba ang lupa rito.
Tulong daw, yung dalawa, pabuhat yung mesa.
Ang gawin po?
Oo.
Yung mesa maliit lang naman, dalawa lang kayo, kaya niyo. Pupunta pa ako ng Aero, magkukunin ko yung dyan. Patulong nga tayo.
Sige po.
Yung, dalawa, yung mesa dyan.
Ano ba ito ba?
Yan.
Ano ba yan?
Yan.
Dalawa kamay. Ah, barag.
Kayang kaya, oh.
Medyo angat.
Okay. Kaya?
Mm. Sabit, angat.
Okay.
Doon dala ka lang yun. Hindi makita, hindi makikita yung wala kang.
Lang, lang. Saan ito lalagay ba? Dito lang po? Doon tayo, baby.
Hindi na dala ka ko.
Ha?
Danda lang.
Ito.
Yeah. Malinig-linig na lamang patakan. Oh.
Ito. Tama ba ako?
Yeah.
Doon, doon tayo pa no?
Meron tayong bahagi, dalawa, ano.
Ayan.
O ito, ganyan lang.
Okay.
Sige, ako na bahala. Ako na bahala mag-first eh. Ayos na yan. Dito na magtadtad. Kami na bahala. Madali na pantayin yan.
Ano?
Ah.
Nasa malaking bahay ata. Ito malaking bahay.
Yun na, baby.
Ah, ito.
Ano yan?
Tapos na ako.
Ano yan? Ah, ito? Tent?
Oo.
Ah!
Sige, Bill, tatawagin.
Eh, inom lang ako.
Ah.
Sabi nagagawa ba? Sabi ni Kevin, ano yung sinasabi ng mga ko? Sabi niya, Hello na may tida. Kasi kasi sila nagdala siya.
Ha?
Bilisan natin.
Ito, ito. Ikaw nga. Titingin sa paligid ah.
Yung nagsindil ay.
Ito, may patay na. Yung apoy. Yan.
Ito ba gagamitin mo na? Abi?
Apo, yan po yan.
Ba, ito to.
Huwag daw dyan, kasi tinan mo anuhin nila yung tent.
Mga one ten po yun. Nadudot ko yung gitna eh.
Sige, sige.
Bitin. Wala ko na ang tugtungan.
Ako na lang kaya.
Ah, sige ah.
Natatakot ako, baka bigla.
Pwede ito pang welding ko yun, no?
Sige, ituloy mo yun, ano, Bi. Ay, naputol.
Kaya pala naman.
Kaya pala.
Naka-live yan. Hawakan mo yung ano. Yung talo. Malikot sa bakal.
Kaya ko wala electrical. Iwanan ka na namin.
Saan yung lalagay?
Kami lang po. Para na po.
Paano ang ano?
Ah, sige, sige. Ah, be, be, be. Sige, dyan ka na lang.
Wire ba? Ay, okay na po.
Sige.
Yan yung wire. Yung wire.
Hindi, ano yun? Alaman lang.
Hindi, may wire yun.
May wire ba?
Kaya naka-umusog naman po pupunta ron.
Isa pa, B. Iakyat mo pa, B. Uma- kumapit pa yung ano.
Yung baging naka ano.
Yan, baging. Ayun! Ang init ng ulo ni ate.
Sabit ko, sabit-sabit eh.
Sige lang.
Hindi na mahinog yun.
Hey.
Eh, play mo na lang yun.
Dikit mo pa konti, ano. Ay, sagad daw dito, B. Ayan o.
Asal ba? Sige.
Pinutol-putol mo yun. Ang sakit mo pala.
Sagad mo.
Nambabagsak din po yun ng sasakyan eh.
Be, ah.
Ah.
Ah, okay.
Sige, lock.
Si Jun din ayaw ng ganyan <laughs> pagdating ng sasakyan.
Yan.
Ito, tukurin natin to.
Okay na.
Dito kayo, no?
Hindi, pantay naman na.
Ano na?
Ito to. Ano? Ay, doon na lang. Ano?
Tingnan na ako.
Malapad daw.
Oh, dade. Dade. Para maging ano.
Sasa pa muna ng ilaw to.
Ano?
Ano, iba.
Doon na yun.
Get mo, get mo, get. Get mo na. Give it to mommy. Bilis, get mo na, de. Give it to mommy. Ay, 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 ay. Ba't ka? Ba't ka? Madumi na.
Yung itak, lundagin mo, ganin mo, tapasin mo gano'n.
Doon sa doon sa taas may manibal, manibalang pa rin.
Pag ganyan, pag ganyan ilagay. Yan.
Yung paa, yung paa.
Sige.
Yung itak, Joshua. Yan yung itak, hindi maabot eh.
Yan, kuha na yun, kuha yan.
Sino itak po?
Ito, sa ano mo.
Ito pala.
Ayun, abot mo, tapasin mo gano'n, hoy. Mm, bigay mo sa kapatid mo. Yan.
Ay, kunin itak, kunin itak.
Uy.
Doon sa sanga, ang bira. Iya, iya. Ang ganda na eh.
Yan.
Ay, buabo.
Ganun mo lang. Oh.
<laughs>
May nag-second demotion pa. Ang talagang ano.
Sige. Yan. Yung ano, mahilaw pa yan. Yung sa manibalang yan. Eh.
Ito. Sa atang nakagat.
Tamis kaya ito?
Pangalit lang po daw.
Ito ano ito ba? Oo.
Lukban. Sa amin dito, lukban. Dito suwa. Yan, yan.
Pangit.
Kasi maano mo, pagka ganitong parang ano yung balat, matamis to. Pero pagkadikit sa, sa ano, maasim.
Di man magubra, boy.
Ayun ang mag... Oy, Yer! Ang ganda ng pwesto. Ang ganda. Upuan na lang.
Ayusin mo.
Ay, <laughs> mo. Ayan, sabi ha. Nakatago na kami dito. Hindi na kami doon ha. Alam mo na.
Ay, oo nga pala. Pasensya ka na kagabi ah. Wala pa yun.
Wala pong mga tao pati na ano.
Eh,
Yun nga lang, siyempre, nasabihan ko din sila Ate Tess eh.
Hindi namin alam nagbaba ka ng article sa Carlos.
Sinabi ko is na eh, doon na lang ako sa kabila at maluwag naman kayo dyan. Kahit mag-inom kayo dyan hanggang ano gusto niyo, kailan gusto niyo, bay walang problema kasi walang ano eh.
Sabi ko, nakakahiya, lalabag namin yung batas dito.
Hindi mo sinabi. May bagong baba pa ng batas dito.
Ano, Abe?
Pa,
Ikaw na ngayon ang padre di pamilya ngayon. Ikaw na ang haligi ngayon. Ikaw na ang... Oo, magdadala ng ano, pamilya niyo.
Siya talaga. Bilang panganay.
Kaya na, kaya na ni Abi yan.
Kailangan mag... Kailangan magpakatatag ka.
Narito lang kami sa likod.
<laughs>
sabi ko nga po, lahat ng mga tiyuhin ko at saka mga ninong ko, sabi ko sa kanila yung sila yung masasandalan ko at hingi ako ng payo kasi.
Ah, Abi?
Makikita mo.
Ang lakas ng diri, oh.
Dito, sa gilid po.
Kaya pa ng
Safety ko lang po.
Ah, sige, sige, sige.
Ito yung pang sabaw-sabaw.
Tara na.
Ito po, ano dito daw?
Babalik, babalik pang iba dyan eh. Kuha ko mga apat. Kayo, kayo kukuha, gusto mo?
Zero.
Eh, kaya lang pagdala.
Kaya naman po. Bibit-bit ako.
Nagkakata ba kayo?
Madalas po.
No?
Pwede papa yan po eh.
Ay, akin isa.
Ito po.
Yan.
Galing ah.
Oy, may pangmala.
Pwedeng ito rin yun.
Ito nagsasakyan dito, hindi na eh.
Ha?
Sa nagsasakyan tayo, may Philippine Arena. Mga isa sa mga akay ba?
Yes, ah. Pahawak.